Maligayang pagdating sa Kwento't Pahinga. Dito, ang bawat kwento ay hango sa layunin na bigyan ka ng kapahingahan, kapanatagan, at kaunting aliw bago ka matulog. Samahan mo ako sa mga kwentong puno ng aral, ganda, at imahinasyon na magdadala sa iyo sa payapang pag-idlip. Tara, makinig at magpahinga. Sa isang maliit na baryo sa probinsya, tahimik na umiikot ang araw-araw na buhay. Ang hangin ay malamig tuwing umaga. Dala ang bango ng mga bukirin at sariwang damo. Maraming kabataan ang naglalaro sa kalsada, tumatalon sa sapa, at nagtatakbuhan sa ilalim ng mga puno. Sa baryong ito, nakatira si Mang Lito at ang kanyang pamilya, kasama ang kanilang aso na si Kapitan. Si Kapitan ay hindi basta-basta aso lamang. Isa siyang malaking aso. May kulay na itim at kayumanggi, at may malalalim na mata na tila ba nakikita ang lahat. Pero sa kabila ng kanyang matapang na anyo, napakabait niya sa mga bata at palaging nagbabantay sa kanilang kaligtasan. Minsan, kapag naglalaro ang mga bata sa tabing ilog, laging nakatayo si Kapitan sa gilid. Matay nakatutok sa bawat galaw nila. Isang hapon, pagkatapos ng masayang laro, umulan ng malakas. Ang ulan ay mabilis na dumagsa, parang hindi mauubos. Ang maliit na sapa na dati tahimik lang ay biglang tumaas ang tubig. Ang mga bata ay naglalaro pa rin sa malapit at hindi nakaramdam ng takot. Hanggang sa napansin ni Mang Lito ang panganib. "Mga bata, lumayo kayo," sigaw niya. Ngunit bago pa man makarating sa kanila, ang tubig ay umabot na sa tuhod ng ilan. Napakalakas ng agos at ang ilan sa mga bata ay nagsimulang mahirapan sa pagtayo. Dito pumasok si Kapitan. Hindi siya nagdalawang isip. Tumalon siya sa tubig at niligtas ang mga batang halos madala ng agos. Isa-isang hinila ni Kapitan ang bawat isa papunta sa ligtas na pampang.
Ang kanyang lakas at tapang ay higit pa sa inaasahan ng sinuman. Hindi lang yun ang pagkakataon na ipinakita ni Kapitan ng kanyang kabayanihan. Ilang araw pagkatapos ng unang baha, dumating ang mas malakas na bagyo. Ang hangin ay humahampas sa bubong at ang ulan ay parang ilog na tumutulo mula sa langit. Lahat ng tao sa baryo ay nagtatago sa kanilang mga bahay. Ngunit may mga batang nakalimot sa babala at lumabas upang hanapin ang kanilang mga alagang hayop. Mabilis silang nadala ng agos. Ngunit naroroon si Kapitan. Sa bawat hakbang sa malakas na baha, ipinakita niya ang walang kapantay na determinasyon. Hinila niya ang mga bata, minsan sa pamamagitan ng paghawak ng kanilang mga kamay gamit ang kanyang bibig, at minsan sa pamamagitan naman ng pagbabantay sa kanilang likuran habang sila'y naglalakad sa matataas na tubig. Sa huli, wala ni isa sa mga batang yun ang nasaktan. Lahat sila ay ligtas. At si Kapitan ay napagod, basang-basa at nanginginig sa lamig. Ngunit masaya na ligtas ang lahat. Ang balita tungkol kay Kapitan ay mabilis na kumalat sa buong barangay at pati sa kalapit na bayan. Tinawag siyang aso ng bayan dahil sa kanyang katapangan at pagmamalasakit sa kabataan. Ang mga tao ay nagdala ng pagkain at mga laruan bilang pasasalamat. Ngunit si Kapitan ay simpleng masaya sa pagkakaroon ng pamilya at mga batang kanyang pinapangalagaan. Sa kabila ng kasikatan, nanatili siyang mapagpakumbaba. Palagi siyang naroroon tuwing may lumalabas na panganib sa baryo. Kapag may bata na natutulog sa ilalim ng buwan sa tabing sapa, siya'y nakadapa malapit sa kanila. Nagbabantay at tinitiyak na walang makakalapit na panganib. Hindi palaging baha o bagyo ang dumating sa baryo. May mga araw na tahimik, may araw na maaraw, at may araw na malamig ang simoy ng hangin. Sa mga ganitong araw, makikita si Kapitan naglalaro kasama ang mga bata. Nagtatakbuhan sa paligid ng bahay ni Mang Lito. At minsan ay nagpapahinga sa ilalim ng lilim ng mangga.
Ang mga bata ay natututo rin sa kanya ng tamang asal, kung paano maging matatag, magmalasakit, at magpahalaga sa kapwa. Natutunan nilang ang tunay na tapang ay hindi lamang sa lakas, kundi sa pagiging maingat at maalalahanin. Isang gabi, matapos ang mahabang araw ng laro at pagtulong sa mga gawaing bahay, si Kapitan ay nakadapa sa harap ng bintana ng kanilang bahay. Ang buwan ay maliwanag at ang hangin ay dahan-dahang humahaplos sa kanyang balahibo. Nakatingin siya sa mga batang natutulog sa kanilang kama at nagkaroon siya ng sandaling katahimikan. Ang bawat hininga niya ay tila ba nag-aalok ng proteksyon. Ang bawat galaw niya ay nagpapahiwatig ng pagmamahal na walang hinihinging kapalit. Sa ilalim ng buwan, makikita ang kanyang mga mata. Mata na puno ng kabutihan at katapangan. Sa ganitong mga gabing tahimik, naramdaman ng bawat isa sa baryo na hindi sila nag-iisa. Sa likod ng kanilang mga pintuan at sa tabi ng mga bata, si Kapitan ay naroroon, handang ipagtanggol ang bawat isa mula sa anumang panganib. Sa paglipas ng mga taon, si Kapitan ay naging simbolo ng katapangan at kabutihan. Ang kanyang kwento ay paulit-ulit na ikinukwento sa mga bata ng baryo. Sa tabi ng mga ilog at sa ilalim ng mga puno ng mangga. Ang bawat bata ay natututo na ang tunay na bayani ay hindi laging tao. Maaari rin itong maging aso, mabait at mapagmalasakit. At sa bawat pagkakataon na umuulan o may bagyong paparating, ang mga bata ay tumitingin sa sapa at sa paligid, naghahanap ng kanilang kaibigan na si Kapitan. Kahit hindi nila siya makita sa bawat sandali, alam nilang siya ay naroroon, nagbabantay, at handang iligtas sila kung kinakailangan. Ang kwento ni Kapitan ay paalala sa atin na ang kabayanihan ay nasa puso, hindi lamang sa anyo o laki. Ang pagmamalasakit sa iba, ang pagiging matatag sa harap ng panganib, at ang simpleng pagiging mabuting kaibigan ay maaaring maging higit na mahalaga kaysa sa anumang lakas o galing. Si Kapitan ay hindi lamang aso. Siya ay simbolo ng tapang, pagkakaibigan, at pagmamahal na walang hinihinging kapalit. Sa bawat bata na kanyang nailigtas, sa bawat puso na kanyang napangiti, si Kapitan ay patuloy na nagiging alamat, ang tunay na aso ng bayan.
Maraming salamat sa pakikinig sa Kwento't Pahinga. Sana ay nakatulong ang munting kwento para bigyan ka ng kapayapaan at magandang pahinga. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako muli sa susunod na kwento. Hanggang sa muli, magandang gabi at mahimbing na pagtulog.